One.
One, two, three, four, three, four, eight.
Hello po, magandang umaga po sa inyong lahat. Yan, bali ngayon po ay kami ni Bossing ay mamamandaw po ng mga bubo na ipinain po niya kahapon. Ayan, at maaga po tayong nagpunta dito sa Fishpond para mamandaw nga. Bali, kagabi po ay ang natulog dito ay si Bal. Dito sa Fishpond. Makulimlim po ang panahon. Kaninang umaga ay may kulog at kidlat. Kulog! Ayan po ang mga alaga ni Bossing na manok. Bossing, nasa lubong na sa iyo. Nakay mga gutom na. Ayan. Kilala na po si Bossing. Nang makita si Bossing ay naglabasan sa kanilang kulungan. Oh, <laughs> nasa lubong ka na ng mga alaga mo. Bago po kami mamandaw, ay magpapakain muna si Bossing ng mga alaga po niya. Grabe, dami oh ha. Oh, kagulo na. Kagulo na ang mga alaga ni Bossing. Ho, ay makapal na pala yan, Bossing.
Ay, siro.
Ha?
Ano mo siro?
Bakit naan?
May nalaglag.
May alimango. Oh, dali. Alimango? Ayok, ala ko'y alimango. Sisiw pala. <laughs> Kailan pa yun nahulog? Ngayon lang. Umaambon na. Wala akong dalang payong. Kakatuwa naman po itong mga alaga ni Bossing.
Wala kayo ito. Napilay na. Napilay na.
Pagulo sila. Bilang mo naman, Bossing, yung iyong manok, tanda mo.
Namamatay pag nahuhulog. So, kawawa naman yung una.
Alin? Na, yan yung nahulog.
Hindi. Hindi ito yung binabag eh.
Napilay. Kukulong muna po ni Bossing. Umuulan na po ulit. Kaya lang ay yung ulan po ay manipis. Patak-patak lang.
Sige, nasasaklang sinaing.
Abay siya magbabantay. Ma'am.
Abay, di pa naman katalis.
Yan po at kami ni Bossing ay mamamandaw na po ng mga bubo. At medyo mahina na ang ulan. Pero ako pinagdala pa rin ng payong. Gawa ng baka mamaya ay biglang lumakas. Ay mababasa po itong aking camera. Tara, Bossing. Nagpapainom lang po si Bossing ng ano ng manok.
Doon ka sa dulo ha.
Ako po'y may dalang timba at ako po'y dito uupo. Dito po ako sa dulo ah. O lubog. Okay na siguro dito. Iniwan ko na po yung payong. Mukha namang maliwanag na. Pulot! Diyan kalaang. Wow, may huli. Ito, Bossing. Lapit mo ako, taking aangatin. May huli. Yeah. Oh, ay, malaki! Bossing! <laughs> Kakatuwa. Laki. Grabe. Malaki ang huli.
Lumalaki na po yung mga alaga naming alimango. Yung mga inihulog po namin. Dati mga similya. Ay ngayon po, nakikita na po namin na talagang nabuhay naman po.
Ito yung kana. Yung laman nung nawawala. Payat.
Payat. Patingin nga.
Papalpasan ko na.
Okay, sige.
Pinahuli din namin kagabi.
Makulimlim ang ating pamamandaw ngayon. Walang huli. Ang pamain po ni Bossing ay hasang ng isda.
Ilang buwan na nga?
Simula po January, nag-start na po kaming bumili ng similya. Kaso lang ay January, February, March ay medyo maliliit talaga. Parang kasing laki lang po ng langaw yung mga similya. At nakakatuwa po at kapag nagpapain kami ni Bossing ay may huli po. Nakikita namin yung mga alimango ay nabuhay naman. Yung iba po yung maliliit pa ay aming ibinabalik sa kakapagpayat. Pero may ilan-ilan na rin pong malaki na, kagaya po nitong huli natin. Nakakatuwa naman. Araw-araw po si Bossing ay nagpapain. Minsan lang po hindi ko na nai-vlog. Minsan ay hindi rin nai-vlog ni Milot. Pero araw-araw po ay kami nagpapain po si Bossing. Wala. Gawa po ng kapag mataba ang alimango at nagluno ay pumapayat po. Pero kapag nagluno naman ay lumalaki naman po siya. Kaso lang ay ang mga alimango nga po ay nagkakainan. Kapag kaluno ang isang alimango ay pwede po siyang kainin ng kapwa alimango. Kaya kapag kami nahuhuli kaming mataba, kahit small size pa po ay amin na rin hinuhuli ni Bossing. Baka mamatay pa o baka makatakas pa. Para kahit paano naman ay yung aming puhunan dito ay mabawi rin po namin.
Yung puhunan lang ha, yung hindi yung puhar.
Hindi po namin ito mapaigahan ng yung walang tubig. Gawa po ng ito may mga isda. Kaya hindi po namin ma-harvest ng minsanan yung alimango. Kaya ganito po ang gawa namin ni Bossing. Nagpapain. Tsaka hindi naman po sabay-sabay ding lumaki. Gawa ng sa araw-araw din po na bumibili kami. Ay iba-iba rin po ang size ng alimango. Kaya iba-iba rin po ang size ng alimango na nahuhuli namin. May malaki, may maliit. Ayan. Dito rin po namin inihulog yung mga midyad. Ano kaya, Bossing? Nabuhay kaya ayun?
May bakla, may tumboy.
Uy, may huli na naman po. Tsaka may kasag.
Katulad nito.
Ay, walang sipit.
<clears throat> Nawala na ng sipit. Kinain na yung sipit.
Wala pong sipit. Ay, ano yun? Mataba na. Payat. Ay, alpasan mo. Akin na nga, Bossing. Kung walang sipit ay kaya ko lang hawakan. Ay na. Bakit walang sipit?
Kinain na nga. Nung maluno siya siguro yun.
Ah. Pero kapag po ganay ang walang sipit, ayan naman po eh, tutubuan ng sipit. Mataba.
Payat niya.
Oh, laki. Kaya lang po, aray ko, aray ako tinutusok. Ah, hayaan ko na. Goodbye. Ako po'y nagpapababa na kay Bossing at yung pong sinaing ko ay baka umangi. Baka masunog. Saan ako diyan pwedeng bumaba? Dun ah.
Doon sa may hawakan na.
Sige.
Doon ay walang hawakan na.
Ikaw na ang magdadala nitong timba. O dalhin ko na.
Ay wala, walang laman.
Dalhin ko na. Angatin mo muna yan at baka may huli.
Wala.
May huli? Ay, may huli po. Ah. Ayan, at bali ako po ay bumaba na. At pupuntahan ko nga po yung aking sinaing. Baka po matuok. Si Bossing na lang po yung mamamandaw.
Bali diyan nga po si Bossing mamamandaw ng mga bubo ah. Iikutin pa po niya ito hanggang doon sa dulo. Oh, masipit ka. Masipit ka na eh, ay.
Malambot-lambot pa.
Ano, okay na yan.
Eh, alanganin pa.
Gapusin mo na. Hawak nga.
Yun. Na, kumulo na yun ah.
Oo. Kuha mo pa yung iba nating huli.
Oh, meron pa na.
<laughs> Ayan po ang mga alimango naming huli. Wow! Eh, pwede pa po ah, dalawa. Tapos ito. Lalagay na po namin sa sako. Para madala na sa palengke. Oh, laki. Parang malalaki na ngayon ang ating hulihan eh. Malalaki po ang huli naming alimango. Malalaki na po ang aming huling alimango. Yung pong malalaki nilalagay ni Bossing sa sako. Tapos yung medyo maliit ay pwede po sa timba. Oh, ay malaki rin itong isa. Ah, Bossing, honey. Ah, ba't di mo isinama ito ah?
Itim.
Kay Kim. Yan po, bali, nagpapatila lang kami ni Bossing dahil umuulan pa po. At maya-maya ay kami papunta na rin po sa bahay. Tapos ay diretso na rin ng palengke si Bossing para maibenta na po yung mga nahuli po na alimango. May binukod po si Bossing ditong isang alimango ah. Bibigay daw niya kay Maloy.
Paano?
Sinisipon nga.
Oh, Maloy.
Salamat.
Wala ka na lagay, lalagyan na na.
Ayan po at may magdadala ulit ng similya.
Yan po si Mau, ng kamay.
Aba. Aba, baka ya imaw.
Kakaunti nga yun, han eh. Baka po'y marami. Two, three. Ayan po si Bossing ay si Bossing po'y papunta na sa bayan. Siya po pati magdadala ng timba para sa mga hasang. Hasang at bituka na pagkain po ng alimango. Four, five, six.
Four, five, six, seven, eight, nine, 10.
Lapit mo yung mukha mo.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10. Palakpakan! Palakpakan muna! Palakpakan!
Isa pa. One.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10.
<laughs> Alam na may cellphone. Ano na, baby ko? Happy 3 months old, mahal ko. Mahal ni Lola. Mahal ni Lola.
<laughs> Ay, kanina pa'y madaldal na madaldal. Nun po walang camera. Pero nung nagka-camera po, ay tahimik na. Camera shy po pala. Ayan. Ah, camera shy naman po pala. Ayan. Kanina po'y madaldal. Ay, sus. Ay, nakay gusto yung kargada ni Lola. Uy. Mahalan. Teo? Teo kong mahal. Ay. Ikaw ay 3 months na. Happy 3 months old, mahal ko. Happy 3 months old, mahal ko. Happy 3 months old, mahal ko. Hello, mahal ko, diyan na pogi na pogi. Happy 3 months old, mahal ko na pogi na pogi. Ah. Hello, baby ko, Teo. Na pogi na pogi.
You're my sweetest addiction. You're my strongest inspiration. And I love you.